Good morning, mga boss. Magandang araw, mga boss. Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, gumising tayo sa ibang bahay. Dahil sa walang tigil yung ulan kagabi, ay hindi na po kami nakauwi. Dito na po kami natulog sa bahay nila Sian sa may Karayat. Dahil sa birthday niya kahapon, kaya pumunta kami dito ni Boss Kano. Yan nga po, mga boss, kagigising lang po namin. Pagtingin ko sa bintana ay umuulan pa rin. Bumangon na nga kaming lahat para magkape. Nag-uusap-usap nga kami kasi plano naming pumunta ng dagat. Pagkatapos nga namin mag-almusal ay nagdesisyon na kaming pumunta talaga ng dagat. Yan, mga boss, pumunta kami ngayon ng dagat. Nangunguha kami ng isda.
Ay, ang pana ko.
Ano? Ano yung pangalan sini?
Edison.
Edison. Nano man mga aram mo kuha ng isda?
Turos.
Turos?
Isitan.
Hipon.
Bakit lang kita katabo? Tadi ito sini.
Kuha ka suka doon sa balay.
Suka lang.
Ay, kinilaw ha.
Ito na, Ito na,
mga kunta.
wala na, ikaw na sabi ba ni mama mo?
Oo, ay na, makilaw kita.
Ano daw luto?
Balon.
Yan po, mga boss, yan po yung sasakyan namin bangka. Yan.
Ay, parang tubig tayo.
Wait. Mga boss, paalis na kami. Yan po, mga boss, medyo magalaw po yung bangkang sinasakyan namin kasi walang, ano yan, guys, walang katig. Yan po si Atchoy, yung magaling siyang ano, magbugsay. Maraming nangangagat dito.
Rubo ng ano.
Ano yan, boss? Luwasan.
Luwasan na yun eh. Hoy. Ay, Boss Kano, kay ang cellphone, mahulog baya.
Arot lang, bro.
Ano daw na, malusad muna ako.
Boss, tara, boss.
Wala, mabusa ko. Ito lang.
Ito po yung bunuan.
Ano?
Daghan ang sulod.
Daghan, gusto mo?
Uy, kung may libre.
Ayan.
Yan, inabutan po kami ng ulan. Mga boss, umulan na. Hindi na kayo makakapag-video siguro sa panguha ng isda.
Pat, si Boss Ka.
Mga boss, katitila lang po ng ulan. Hindi kami nakapag-video kanina sa panguha namin ng isda.
Good in the vibes.
Sige, buso.
Di po, takala, sige, para na. Hindi po, para lang mo, Choy.
Yan na po yung hinahanap nila kanina, nakuha na, mararara.
Puta, tulog pa.
Pre, ano? Wala ko kasi doon. Natinik si ano. Yan o, natinik ng mararara.
Mublad.
Yan mga boss, ito na po yung nakuha namin isda. May isang malaki, yan o. Mararara. Marara makatunok. May hipon.
Ay, JJ! Ayop ko.
Tapos may parangan. May turos. May sapsap. Uy, kaon yun.
Bulog yun, bulog! Bulog! Yaho, Ya, mas mala nito.
Tapos may ano, may May puyo, yaho.
Puyo, di yung puyo.
<laughs> Ang kakaon na taon, Jello din yo, diri man
Kaon yun, kaon yun, kaon yun.
Butlog ya, ah.
Basta isda, yung kaon. Tapos ka na, mabuso man. Ito po mga boss. Ito yung pangatlong bunuan na papasukin namin. Bali, kami tatlo lang yung nandito. Nakakuha kami ng hipon.
Ay, di puta.
Yan po, nakaduli tupad po ito si
<laughs> Dulit pa. Naglilimpya sa bunuan. Uy.
Ulam namin ngayon. Kikilawin lang namin to. Eh, masarap tong kinilaw eh kasi ano pa, fresh pa, fresh.
Kalanit. Kalansay na lang. Chinyo, kumikilaw na.
Ito po yung ulam namin, kinilaw.
Ako na.
Yan, tapos ito yung kanin namin. Oh.
Ito na.
Paraghan!
Sige po.
Ano yun?
Rigara ni Chon. Ang susuka. Panaruge, skano. Daw,
Lad.
Wala niya.
Lugay yun, luto at pa.
Yan, simot. Simot yung kanin. Wow!
Tanapinit.
Mga boss, yung buhay dagat, pag dito ka nakatira, pag masipag ka, kukuha ka lang ng isda, tapos may suka, may suka dyan sa bahay niyo. Dalhin mo sa dagat.
Food trip ka na din.
Yung isda na nakuha mo na, ano, bagong dakip, Lagyan mo lang ng suka, ulam na.
Boss!
Mga boss!
Usam, ulay, ulay!
Naghanap kami ng punaw! Yan mga boss, inaapakan lang yung ano, putik. Pag may makakapakang parang bilog, yan na yung punaw. Parang bato.
May baw.
Yan po, may nakuha po tayong punaw. Yan o. Ito yung punaw.
Gio. Hala, pikahi, birahi, chachahi. Saro na parakuha kami sa mga pungaw. <laughs> Mga boss, pauwi na kami. Yan, oh.
Mabaklay kita, binayaan kita da.
Iniwan kami ng bangka.
Ano niya ako pag diri?
Noy, ano yan, Noy? Nakaharang, Noy. Dito na kami. Yung mga dadalhin natin. Ay. Yan po, mga boss, bale alas 12 na po kami nakauwi galing po ng dagat. Halos nag-enjoy naman po kami sa pangunguha ng isda. Hanggang dito na lang po, mga boss. Maraming salamat sa panunood.